Magandang magandang araw po muli, mga kababayan. Welcome po muli sa aking YouTube channel. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo. At muli po tayo nagbabalik dito po sa aking YouTube channel upang magbigay muli ng anumang kuro-kuro, opinion at reaksyon na dito po sa mga nagiging kaganapan dito po sa ating lipunan. Ngayon po ay unang araw ng taong 2025. At bago po tayo tumulak sa ating paksa, mga kababayan, ay binabati ko muna po ang ating mga kababayan sa Visayas, Mindanao at ang ating mga OFW na nariyan po sa iba't ibang dako ng mundo. At sa araw po ito, mga kababayan, ay pag-usapan nga natin itong bagong survey na <laughs> lumabas. At ito ay mula po sa Archlights survey firm, ano? At mamamangha kayo, mga kababayan, lalo't higit dito sa mga <laughs> BBM supporters, ano? At maging itong Kakampink, at talagang mamamangha kayo. Ito po, lahat po itong pumasok, ano, sa Magic 12 ay lahat ang mga kandidato ng PDP. At ito po yung mga bata ni Digong, kaya naman kumapit po kayo, mga kababayan, sa inyong kinauupuan at baka kayo ay malaglag. At ang pag-uusapan natin ngayon, mga kababayan, ito pong lumabas na survey result, ano, dito po sa isang survey firm, ito pong Archlights, na mamamangha po kayo, mga kababayan, kung malalaman ninyo kung sino po ang mapasok sa Magic 12 at maaaring tumawa kayo o matuwa kayo o mainis kayo sapagkat naiiba, no? Ito pong lumabas na ito, ibang-iba talaga. At dito po sa mga DDS ay tiyak na ito ay ikatutuwa nila. So kumapit lamang po tayo sa ating mga kinauupuan, mga kababayan, <laughs> at sisimulan na po natin ito. Tang tadang! Ang unang pumasok, mga kababayan, na dito po sa survey, ang nangunguna po ay walang iba kundi si Marcoleta.
Oo naman, at maaari nga sa inyo, si Marcoleta ay number 1. Wala tayong magagawa dyan, eh, survey ito eh. At ito po mga kababayan yung susunod, ano? At kumapit kayo ng mabuti at kayo ay baka malaglag talaga sa inyong kinauupuan. Ang susunod po na pumasok sa top 12, ito pong si Quiboloy. Si Quiboloy mga kababayan ang number 2, ano, dito po sa survey firm na ito. At binigyan nila ng matinding pag-asa ito pong si Quiboloy. At kamangha-mangha. Ano po? At ito pong pangatlo ay ito pong si Senador Go. Okay. Wala tayong masabi dito. Ito pong si Go kahit sa ibang survey firm ay talagang pumapasok ito sa Magic 5. Ano? Pero itong si Bato ay number 4. So dito, number 4 si Bato, samantalang sa ibang firm, ano, ay survey firm, ano, ay pumapasok lamang po ito sa number 12 hanggang 15. At ang number 5 mga kababayan, ito pong si Willie Ong. Bagamat hindi po ito miyembro ng PDP, ay hindi po ito kumakalaban sa grupo ni Duterte, kaya naman isinama na nila ito. So, number 5, ito pong si Willie Ong. At number 6 mga kababayan, wala pong iba kundi si Jimmy Bondoc. <laughs> Si Jimmy Bondoc ay number 5, ano? Tinalo pa nito yung mga matitinding politiko dito sa ating lipunan. At ito mga kababayan, pumasok din itong dating kanang kamay ng ating Pangulo ng Republika ng Pilipinas, walang iba kundi si Rodriguez. Tang tiring, tiring, tiring. At ito po mga kababayan, yung pangwalo. Yung pangwalo, hindi ko ito kilala. Bagamat ito po ay kasapi rin ito sa grupo ni Duterte. So ang pangsiyam mga kababayan ay si Chavit Singson. Si Chavit Singson mga kababayan ay dito po ay pangsiyam. Pumasok po ito dito po sa isang survey firm na ito. At okay, masaya ang kampo ni Chavit dito sa survey firm na ito. At ang pang-sampu mga kababayan, pumasok din itong si Ipi. Si Ipi mga kababayan ay number 10, ano, dito po sa survey na ito. At Ito po ang inaasahan nila sapagkat ito nga po lahat ng kandidato ng PDP Laban o kampo ni Digong ay pumasok talaga. At ito pong si Willie Revillame ay number 11 lamang. So <laughs> dito po sa survey firm na ito ay pangalabing isa si Willie Revillame. Samantalang sa mga ibang malaking survey firm ay pumapasok talaga sa Magic 5. At itong pang 12, mga kabayan, ay hindi ko po ito kilala, bagamat kasama rin po ito sa hanay ng mga Duterte senatorial candidate. Pero dito, mga kabayan, na pag-usapan natin. Kasi dito po sa ating lipunan, ito pong survey firm ay hindi po ito paniniwalaan ng mga kandidatong talagang hindi pumapasok sa Magic 12. Pero sino nga ba ang gumawa ng survey na ito? Ano? Wag na po nating pag-usapan ano yung kung ito ba ay gawa-gawa ng kanilang grupo. Pero nandiyan na yan eh. Ika nga eh, survey lang ito. Sabi ng mga basher natin ay talagang number 1 talaga si Marcoleta. Wala tayong magagawa kung sa kanya ay si Marcoleta ang number 1. At ang hindi dito kapani-paniwala, mga kababayan, ito pong si Quiboloy ay number 2 dito po sa survey. Si Marcoleta, okay, sabihin natin number 1 si Marcoleta, eh, yun ang gusto ninyo. Pero hindi rin kapani-paniwala, mga kababayan, si Marcoleta maging number 1 dahil noong araw nga ay nung nakaraang eleksyon nga ay nag-back out siya dahil yung survey sa kanya ay talagang hindi mapasok sa number 12. At kasama pa noon yung grupo ng BBM supporter, no? Eh ngayon hindi nakasama yung Marcos loyalist, ano, na maaaring sumuporta sana sa kanya. So ngayon pa siya naging number 1. <laughs> So nakita naman natin yung resulta ng eleksyon noong nakaraan, ano, at talagang matindi rin po yung kinahinatnan, ano, ng eleksyon. At doon po ay natakot itong si Marcoleta at nag-back out. So ngayon ay hito siya sa hanay ni Duterte. At titingnan natin at alamin natin, ano, sa mga susunod na mga araw kung aangat talaga siya doon sa ibang mga survey firm. Kung ihahambing natin, mga kababayan, ito pong survey, ano, na lumabas ngayong Arclight na ito, at doon po sa survey na lumabas, doon po sa mga kilala nating survey firm, ano, tulad ng SWS, ano. So, naungusan lahat ito pong top 12 na ito na sa pangunguna ni Erwin Tulfo. Pangalawa si Sotto, pangatlo si Ben Tulfo, pang-apat ito pong si Lacson. Yung mga kilalang malakas na politiko dito sa ating lipunan ay naungusan itong si Quiboloy. So, paano natin papaniwalaan na itong si Quiboloy ay naungusan yung karisma sa politika nitong mga taong nangunguna doon po sa ibang malaking survey firm? So kayo po mga kababayan, naniwala po ba kayo dito na ito po si Quiboloy ay mag number 2? At sa kabila po ng mga kasong ipinukol sa kanya, ano, na samot-saring kaso na hindi lang basta-bastang kaso kundi mga heinous crime, ano. So hindi tayo tanga yung mga Pilipino na bumoto ng isang ganitong uri ng tao na bagamat hindi pa nga po na husgahan ng husgado, pero tayo naman ay madali tayong maghanap ng mga katwiran, ano, ng rason upang makilala natin kung totoo nga ba yung mga akusasyon dito po sa isang tao, lalo itong si Quiboloy ay kilala sa lipunan dahil sa kanyang pagiging son of God. So, ako, opinion ko, hindi ako naniwala <laughs> talaga, sa totoo lang talaga. Kung maniniwala ka dito kay Quiboloy na maging number 2, ay anong sasabihin ng tao sa'yo? <laughs> Wala tayong <laughs> mapupuntahan dito kundi sasabihin tayo na tatanga-tanga tayo, kaya bubo. O si Marcoleta, wala tayong no comment ako dyan dahil talagang magaling talaga yan. Pero ang sinasabi ko lang kay Marcoleta, noon nga po, hindi po pumasok ito sa Magic 12 noong panahon na kasama siya doon sa Unity Team. Dahil nung araw, napakalakas ng Unity Team. Eh, hindi siya pumasok, kaya nag-back out siya eh. Lalo higit pa ngayon. <laughs> Kaya nga, itong mga supporters ni Marcoleta, talagang number 1 si Marcoleta. O sabihin na natin number 1. Ako, wala naman akong komento dyan kay Marcoleta dahil kilala rin niya sa lipunan. Pero itong kay Quiboloy, talagang napakahirap paniwalaan ito. <laughs> Itong si Quiboloy at itong si Bondoc nasa top 5, ano, si Rodriguez. So, hindi ka panipaniwala mga kababayan, ito pong survey firm, ano.
na arc lights. Kung sino man po ang gumawa nito, wala tayong magagawa. Nasa inyo yan. Survey lang yan, sabi niya. Pero hindi naman tayo bobo, ano, na matagal na po tayong analyst, ano, political analyst tayo. Kahit na hindi man tayo legit na political analyst, kapag ikaw ay naging politikong tao, ay lahat ng galawan sa politika ay kaya mong i-analyze, ano. So, dito, simpleng analysis, hindi mo pa makuha. Kung naniniwala kayo sa survey ito, ibig sabihin, bobo kayo. So, ito lamang po mga kababayan, bato-bato sa langit, ang tatamaan po ay huwag magagalit. Ito po yung pinag-uusapan natin lang po natin na dito. At papasayahin lang natin ito magpasok ng 2025. Kaya ko po ito na-vlog, ano, dahil gusto kong sumaya yung mga taong nariyan po sa panig ng mga Duterte at maging dito po sa amin, ano, dito po sa hanay ng BBM supporters ay natutuwa rin kami, no, dahil hindi po natin pwedeng paniwalaan at katawa-tawa para sa amin ito pong resultang ito. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa susunod na mga oras upang magbigay muli, ano, ng mga reaksyon at opinion sa mga nagiging kaganapan na dito po sa lipunan. Inuulit ko po mga kababayan, binabati ko po lahat ng ating mga kababayan na Luzon, Visayas, Mindanao, ng isang manibagong bagong taon sa inyo. Bye-bye!